Yo, what's up mga boss, no? Bali, sa umagang ito natatawa ko kasi unang-una mga boss, yung mga kampon nitong si Demonyo Este, sorry, Tambalolo mga boss, na itong si Tae, talagang kumikilos na, hindi lang pailalim, kundi harapan talaga mga boss. Pero bago ang lahat, siyempre kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ano pang hinihintay mo mga boss? Mag-subscribe na dito kay BM Solid Vlogs, aka Batang Mindanao. Alam mo na yon siguro sa mga subscriber ko kung sino tayo. Ako yung kaibigan mong totoo na talagang hindi mangiiwan sa inyo. Okay, pag-uusapan natin itong mga kampon, oo, ng Demonyo Este, kampon itong si Tambalolo mga boss na talagang kumikilos, hindi lang pailalim kundi harapan talaga mga boss. Pero napag-usapan natin kahapon, di ba? Binabalita ko sa inyo na medyo may igian na nangyayari nitong si Casimero at saka itong yan, si Boy Tato mga boss. But alam natin mga boss na itong si Boy Tato, ano lang to, masakit sa mata, masakit sa tainga, yung mga content niya, hindi natin lubos minsan mauunawaan mga boss kasi panay tira to mga boss. Siyempre kung sino yung sikat, yun nandun yung hype. Kaya siyempre as a content creator mga boss, di ba? Need natin na kumita din mga boss at naiintindihan ko dyan sa bagay na yan itong si Boy Tato. Pero medyo nag-init yung si Casimero mga boss, kaya napasagot dito sa mga banat nitong si Boy Tato mga boss. Kaya medyo napag-uusapan dito sa social media at ating binalita yan mga boss. Dito papasok ang mga kampo ni Tambalolo mga boss. Alam niyo mga boss, binabalita din niya yan mga boss. Tingnan nyo. Oh, itong si Kamao TV mga boss, grabe, oo. Para ata daw na mayroon ng laban itong si Casimero sa September. Pero ang kalaban, si Boy Tato, grabe, nakaloko yun yung tawana og sa Bisaya pa mga boss ba. Simpleng panginginsulto mga boss ang ginagawa dito kay Casimero mga boss. Yung simpleng panginginsulto, pero alam natin, malalim yung kahulugan yan mga boss. Oo, yung para bang, ano yan eh, nakakaloko, yung para bang nakakalalaki. Alam naman natin mga boss na itong mga Tambalolo, walang ginawa na maganda mga boss dito sa society ng boxing mga boss, di ba? Para bang nasa ano lang nito eh, yung para bang gobyerno at saka NPA, yung para bang ganun mga boss, di ba? Itong mga taong ito, yung para bang sila lagi yung sumusuway sa gobyerno. Itong grupo ni Tambalolo mga boss, yung para bang kung ano yung pinakamagandang bagay na nangyayari ngayon, ayaw nila mga boss. Yung para bang kabaliktaran sila. Kaya ang nasasabi ko, ngayon hindi lang pailalim ang banat mga boss, kundi talagang harapan na. Kaya Kamao TV, Tumigil ka na dyan kasi napakalaki na ng channel mo at saka influencer ka na dapat mag-i-influensya ka ng mga tao, kabataan, na magandang mga example, magandang bagay, hindi yung puro ka na lang ano, lumayas ka na dyan, matanda ka na. At saka isa pa mga boss, isa pa ito ito. Hindi naman siya reactionist. Oo, ang content niya as boxer, nagbo-voice over, idol pa nga to ng papa ko, itong si Kamao TV. Pero dito mga boss, talagang sawsawiro lang kaya ito. Ako, aaminin ko sa inyo, sumasawsaw ako sa mga hot topic mga boss, lalong-lalo na dito sa boxing, may mga igian. Kasi unang-una mga boss, yun yung trabaho ko as a reactionist mga boss, nagre-reaction ako. Kaya nandito ako ngayon, di ba? Sinasabi ko na ayaw ko na i-content si Casimero nung nakaraan. Actually mga boss, hindi naman talaga siya yung parang kino-content ko na siya lang mag-isa, kundi mayroon siyang kapartner mga boss. Halimbawa dito mga boss. Pero like what I said mga boss, kung siya lang mismo na mag-iisa, siguro hindi ko gagawin yon. But kung mayroong involved na another person mga boss, gagawin ko. Kasi bakit mga boss, hindi naman talaga siyang pulido na siya yung kino-content ko. Pero dito mga boss, iba itong si Tambalolo. Talagang ang daming galamay mga boss. Kaya ito na, siguro mag-aapat na taon na, tama na, wala nang saysay ang pinaglalaban natin. At saka hindi naman ninyo personal na kalaban yan si Casimero. Hindi naman kayo sinuntok niyan, oo, nung kabataan ninyo, or sinampal kayo, or either ninakawan kayo ng ano diyan, o laruan upang talagang magalit kayo ng magalit. Wala namang ginawa ang tao sa inyo siguro, di ba? Kaya tama na, enough na yung pinaglalaban nating baluktot. Oo, wag na kayong magiging aso at sunod-sunuran ni Tambalolo kasi wala namang magandang ano yan, oo, nagiging bunga yan, oo, di ba? Magiging kasiraan pa yan sa kapwa natin Pilipino, magiging kasiraan pa yan, makapag-inject tayo ng influence ng mali, oo, doon sa ibang tao. Kasi alam natin na itong si Kamao TV mga boss, napakalaki ng channel nito, magandang mag-voice over to, idol to ng papa ko. Although naiintindihan kita as a vlogger, pero yung diin na diin ka talaga na para bang nakikita ko na talaga na nagiging buntot ka ni Silver Boss, ay bati ka, pangit naman yun, di ba? Mayroon kang sarili na desisyon, mayroon kang sarili na magiging ano mo, o magiging boss mo, hindi yung ibang tao na magiging boss mo. Kaya yun lang mga boss, ang para sa akin talagang itong mga alipuris nitong si Silver Voice talagang gumagapang na, hindi lang pa ilalim, kundi talagang harapan, oo. At saka ang mensahe dito mga boss, yung pinaka main point ko dito mga boss, yung para bang sobrang panginginsulto na ito dito kay Casimero mga boss, itong mga vlogger na ito na sunod-sunuran nitong si Tambalolo mga boss. Kaya huwag nating gayahin kung sakaling Ikaw ay isang influencer ngayon, mag-i-impluwensya ka ng mga kabataan, ng mga tao, ng mga magandang bagay. Hindi yung puro na lang ganito mga boss. Para sa akin, ako reactionist lang. Oo, ako ay reactionist. Nagre-reaction lang ako sa mga nakikita ko na hot topic at hot issue ngayon. Kaya doon ako nakapokus mga boss. Kaya pasensya ka na Kamao TV kung mapagsabihan kita na aso ka, este hindi. Buntot ka pala ng aso dahil dyan sa mga ginagawa mo at sa mga pinaglalaban nyo na walang katuturan. At saka isa pa, yung parang rebelde ka na talagang yung paniniwala mo, sirado utak mo, kahit hindi ka naman inaano ng tao, dapat sana kung nag-ano ka, yung para bang nagtanim ka ng galit at maiintindihan pa kita, kahit araw-araw, oras-oras mong gawin yan na magpo-post ka ng mga bagay na mga kasiraan sa kapwa mo or either kay Casimero kung sino, etc., etc., kung may ginagawa sa iyong kalukuhan, di ba? Pero kung yung pinaglalaban mo ay nagbibis lang doon sa isang tao na talagang tangina, ginagawa kang robot, eh wag na. Oo, malaki ka na para turuan kita. Kaya ito lang masasabi ko, sana hindi to makapag-influence na maraming tao, no? Kasi unang-una, pag nakita natin mga boss, di ba? Siyempre, iba yung likot ng utak ng tao mga boss. Oo, kahit saan nakakapag-abot to, nakakapunta. Kaya sana hopefully hindi mangyayari ito mga boss, yung inaasahan natin na makapag-influence sa ibang tao. Kasi mahirap na mga boss. Oo. Kasi unang-una, ang spelling sa Casimero nagsisimula sa letter C, baka sabihin niya letter K yan. O di mali na, di ba? Yun lang, sana nag-gets nyo yung point ko mga boss. At BM Solid Vlogs aka Batang Mindanao, ulitin ko, kung hindi ka pa napag-subscribe sa aking YouTube channel, ano pang hinintay mo? Hindi ging-ging ha, kundi mag-subscribe ka na. Salamat!